Okay, magandang tanghali po sa lahat. Ang ating asignatura ang ating tatalakayin ngayong araw na ito ay ang Edukasyon sa Pagpapakatao, E S P, ng Grade six. Tayo ay nasa Quarter one, Week one. Ako po ay si Teacher Andrew Joseph D. Aquino, ang inyong guro sa E S P. Atin ang simulan ng ating aralin ngayong araw na ito. Alamin natin kung ano-ano ang mga layunin ng araling ito. Sa araling ito, iyong masusuri ng mabuti ang mga bagay na may kinalaman sa sarili at pangyayari. Ikalawa, makagagawa ng matalinong pagpapasya na may kinalaman sa sarili at pangyayari at makagagamit ng impormasyon na nagpapakita ng mapanuring pag-iisip. Suriin natin ang mga larawan. Alin sa mga larawan ang nagpapakita ng may mapanuring pag-iisip sa sarili? Ikalawa, kailangan bang maging mapanuri sa mga bagay na may kinalaman sa sarili o pangyayari? Mga dapat tandaan sa pakikinig at panonood ng kwento sa video. Bago tayo mag, bago tayo dumako sa at ating babasahin kwento o papanoorin kwento sa video, ito yung mga dapat nating tandaan sa pakikinig at panonood. Una, ayusin at ihanda ang sarili. Kunin ang lahat ng mga bagay na kakailanganin sa aralin. Ikalawa, manood, pakinggan, tandaan at unawaing mabuti ang kwento at aralin. Ikatlo, maaaring kumuha ng kwaderno o papel upang doon isulat ang mahalagang detalyeng narinig o napanood. Ikaapat, huwag iwasan makipaglaro at makipag-usap sa mga kasama sa bahay habang nanonood o pumunta sa lugar na tahimik at walang istorbo. Basahin natin ang kwento. Ang kwento na ating babasahin ngayong araw na ito ay Piliin ang Tama. Ang mga pangunahing tauhan sa kwentong ito ay sina Lina at Liza. Atin ang simulan. Piliin ang tama. Si Lina at Liza ay matalik na magkaibigan, subalit magkaiba sila ng pananaw sa pangangalaga ng kanilang sarili.
Si Lina ay mahilig kumain ng gulay, prutas at mga pagkaing masusustansya. Araw-araw din siyang nag-ehersisyo upang mapanatili niyang malakas at malusog ang kanyang katawan. Mapanuri rin siya sa mga pagkaing binibili niya sa labas ng bahay. Sa kabilang dako, iba naman ang nakasanayan ni Liza. Ayaw niyang kumain ng mga gulay at prutas. Lagi siyang nakahiga, nakaupo, nanonood ng telebisyon, o kaya naman ay naglalaro ng kanyang cellphone. Mahilig din siyang kumain ng mga pagkaing nabibili lang sa labas. Minsan, nagkaroon sila ng isang gawaing pisikal na sa asignaturang P E. Ang saya-saya ni Lina dahil nagawa niya ng wasto ang lahat ng pagsasanay kaya mataas ang nakuha niyang marka. Samantala, nasa sulok si Liza at malungkot. Bakit kaya? Kasi hindi niya nakayanan ang mga pisikal na gawain. Talakayin at sagutin natin ang mga tanong. Una, ano ang pagkakaiba ni Lina at Liza? Sina Lina at Liza ay magkaiba ng pananaw sa pangangalaga ng kanilang sarili. Ikalawa, bakit di nakayanan ni Liza ang mga gawaing pisikal? Hindi niya nakayanan ang mga gawaing pisikal dahil mahina ang kanyang katawan. Ikatlo, kailangan bang maging mapanuri sa mga bagay na may kinalaman sa sarili o anumang pangyayari? Kailangan natin maging mapanuri sa pag-iisip at pagpapasya upang maiwasan ang mga bagay na maaari maging dahilan ng sakit, pangamba, at away sa sarili at sa ibang tao. Karagdagang babasahin. Ang tamang pasya. Ito naman ay isa rin sa kwento o isang uri ng tinatawag natin na malayang salin ng The Right Decision. Ang English ng tamang pasya ay The Right Decision. So basahin natin ang karagdagang babasahin. Marami nagsasabi, mahirap bumuo ng isang pasya dahil maaaring maging mapanganib ang bunga nito. Bibigyan ako nito ng isang pagsubok at pag nag-alinlangan ako sa mga bagay, maaaring maging dahilan ng away at sakit sa ibang tao. Nararating ang tamang pasya sa makatuwid pagkatapos ng maiangat, pagkatapos ng maingat na pag-iisip at pagtitimbang ng mga bagay-bagay.
Sa ganoon, walang nasasaktan. Kaya, dapat kong timbangin mabuti ang mga pagpipilian. Dapat mapanuri akong mag-isip. Sa ganon, makabubuo ako ng pinakamabuting pasya. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, bakit sinasabing mahirap bumuo ng pasya? Ikalawa, paano nararating ang tamang pasya? Ikatlo, nakabuo ka na ba ng tamang pasya? Tungkol saan ito? Nahirapan ka bang magpasya? Bakit o bakit hindi? Ikaapat, paano nakaapekto sa ibang tao ang iyong pasya? Ikalima, anong naramdaman mo pagkatapos mo magpasya? Mga gawain. Pumili ng isa sa mga sumusunod na sitwasyon. Gumawa ng matalinong pagpapasya. Sagutin ang mga tanong sa bawat bilang na naaayon sa napili mong sitwasyon gamit ang chart sa ibaba bilang gabay. Isulat ang iyong sagot sa iyong kwaderno. Una, bumagyo at nilipad ang inyong bubong. Ikalawa, may pagsusulit sa inyong paaralan, subalit may sakit ang iyong nanay at walang kasama sa bahay. Paalala lang mga bata na ito yung mga pagpipilian nyong sitwasyon. Ito mga binabasa ko yung una at saka yung ikalawa. At ang sunod naman ay ang ikatlo, may binili kang tinapay na ipapasalubong mo sa iyong kapatid. Habang ikaw ay naglalakad pauwi sa inyo, may nakita kang batang namamalimos. Kaya, kaya naman mga bata, yung one, two, tsaka three na pagpipilian, ah, pumili lang kayo doon ng isa sa mga sitwasyon. At ito yung inyong sasagutan. Ito yung tanong, ano ang tiyak na problema? So, pumili ka lang ng isa doon sa mga sitwasyon na yun at isasagot mo rito. Magbigay ng limang solusyon. Ayon sa napili ninyong sitwasyon doon sa tatlo, gumawa o magsulat ng limang solusyon. Ikatlo, timbangin ang mga solusyong ibinigay. Isulat ang mabuti at di mabuting epekto nito. Kapag nakapili na kayo ng isa sa mga tatlong sitwasyon na aking binasa kanina, ay kayo namang magbibigay ng solusyon dito. Isulat ang mabuti at hindi mabuting epekto nito. Sa ikaapat, sa mga ibinigay na solusyon, piliin ang pinaka-epektibo, ipaliwanag kung bakit. Babase tayo doon sa ikatlo mong sagot ayon sa solusyon na iyong ibinigay, depende sa kung ano ang sitwasyon na iyong pinili.
Kaya naman, ang gagawin mo, pipili ka ng isa sa mga solusyon sa mga sagot mo, piliin mo ang pinaka-epektibo. Ipaliwanag kung bakit. Ikalima, paano mo maipapakita ang paninindigan sa iyong pasya? Ito yung rubric sa pagwawasto, mga katangian ng sagot. Sa unang check, naaangkop ang sagot sa sitwasyong ibinigay. Ikalawang check, maayos ang pagbuo ng mga pangungusap. Ikatlong check, gumamit ng iba't ibang ekspresyon sa pagpapahayag ng damdamin. Bibigyan ka ng mga sumusunod na puntos. Kapag ikaw ay nakakuha ng lima, taglay ang tatlong pamantayan. Kapag naman tatlo, dalawang pamantayan lamang, at kung isa lang, isang pamantayan lamang ang iyong puntos. Ang isa pang gawain na iyong gagawin ay punan ng mga salita ang patlang upang mabuo ang konsepto ng aralin. Piliin ang sagot sa kahon. Ang mga pagpipiliang sagot sa loob ng kahon ay sitwasyon, pagpili, pag-iisip, gawin, at pasya. Sunod na gawain. Punan ng mga salita ang patlang upang mabuo ang konsepto ng aralin. Piliin ang sagot sa kahon. Ah, naulit ko lang. Tandaan, ang mapanuri pag-iisip ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng kaalaman sa suliranin, pagtitimbang na maaaring gawin at pagpili ng pinakamabuti bago bumuo ng pasya. Pag-alam sa natutuhan. Ayan. Ito yung susunod na gagawin ninyo sa inyong module. Basahin ang mga sitwasyon sa baba. Pagkatapos, isulat sa kwaderno ang iyong sagot sa mga sitwasyon na maaari magpakita ng mapanuring pag-iisip. Basahin ang mga sitwasyon sa ibaba. Pagkatapos, isulat sa kwaderno ang iyong sagot sa mga sitwasyon na maaari magpakita ng mapanuring pag-iisip. Ayan ang inyong gagawin. Maaari kayong kumuha ng ekstrang papel o is ekstrang bond paper para ilagay doon ang inyong sagot. Basahin ang mga sumusunod na sitwasyon at isulat ang inyong sagot na maaari magpakita ng mapanuring pag-iisip. Yan. Basahin at suriin ang bawat gawain, lagyan ng check ang hanay na nagpapahayag ng mapanuring pag-iisip. Yung mga pagpipilian dito, tama, maaari o mali. Ang gagawin lang ay lagyan ng check ang hanay na nagpapahayag ng mapanuring pag-iisip.
Pagninilay. Mag-isip ng isang suliranin na naranasan mo sa buhay. Ano ang iyong ginawa upang malutas ito? Sumulat sa journal ng isang pangako na nagpapahayag kung paano mo haharapin ang iba't ibang suliranin. Okay, maraming salamat po sa inyo.